Hello guys! Share ko lang sa inyo itong aking gagawin ngayong hating gabi na. <laughs> Mag-uumaga na kasi surprise to. Kasi napag-alaman ko kanina, nag-chat ang kapatid ko na birthday pala ng father ko bukas. Oo, seventy-eight years old na. Tapos ngayon, eh, akala ko wala silang plano. Sabi ko, sige, mag-Gcash na lang ako two K pang ano niya, inom niya, or anong gusto niyang gawin, ganyan. Eh, nag-chat yung isa kong kapatid na nasa barko. O, nagpadala daw siya. Binigay na daw niya yung allotment ng aming father. Tapos, may handaan daw pa surprise. Ah, ganon. Ah, sabi ko, o sige, pupunta na lang ako doon. Oo. Kasi gusto din ako ma-meet ng aking tito dahil ang tagal na namin hindi nagkikita. So ngayon, nag-isip ako kung anong isusurprise ko naman. Sabi ko nga sana, cake yung may ano yung lumalabas yung pera, di ba? Kaso gahol na sa oras. So may naisip akong bright idea. Meron ako ditong ano, naitabi, pambayad sa kuryente. <laughs> Gagamitin ko muna pang regalo ko. Ito na yung magiging regalo ko kay Papa. Pero syempre, hindi natin ibibigay ng ganito. Meron tayong pa twist, di ba? Lalagay natin dito sa umbrella, o di ba? Parang umbrella money D I Y, ganun. O, di ba? Yan. Meron tayong, o, yan. So, ito ay commission ko to sa TikTok eh. Commission ko, pambayad ko sana sa kuryente nga, di ba? Pero matagal pa naman yung due date, kaya gagamitin muna natin pang surprise sa aking father there. O, kasi, ngayon, ngayon pa lang siya makaka-receive ng ganitong pa-surprise, di ba? Nakakaloka. O, pero sabi ko nga sa sarili ko, starting this year, every birthday niya, bibigyan ko na siya ng ten K. O, binibigyan ko naman siya pag nanghingi siya. Pero syempre, parang isasama ko na sa budget ko na every birthday niya, bibigyan ko siya ng ten K. Syempre, tumatanda na rin yung aking father. At saka, kaligayahan lang niya yung magkaroon siya ng pera, <laughs> mga pera, gano'n. Diba? Syempre, gano'n naman ang mga magulang. So, ngayon ang gagawin ko nga, may nakita akong plastic dito, hindi nagagamit. Ayan siya. Pambalot ito sa Graham bar eh. Pero gagamitin na lang natin dito. Lalagay natin to. O, diba? Sakto-sakto lang. Yan. O, diba? O, tapos bubutasan na lang natin to dito. Yan. Tapos, gagamitin natin ito. Tapos, ilalagay natin dito. May nakita akong payong. Buti na may nakita ako. Alam, sabi ko, alam ko marami akong nakatabing payong na hindi pa nagagamit. Yan. Para pagbukas, may mga nakalawit-lawit dito. Ganyan. Para nakaganyan. Diba? Sana all na lang. Oh. <laughs> Pero, syempre, hindi ko muna ito i-upload ngayon. After na, para baka machismis ang aking mga kapatid. Ah, diba? Surprise! O, tapusin ko muna tong aking pagsilid dito. Tapos, pero bukas ko na i-ano, kasi magbibiyahe pa ako, sa Parañaque pa kasi yun, sa Cavite ako. Doon ko na i-assemble, <laughs> baka maiwanan ko yung payong eh, sa, <laughs> sa, ba, sa jeep or sa van eh. Eh, doon ko na lang, dadalhin ko lang tong payong. Basta i-ready ko lang ito. O siya, update ko na lang kayo, ha? Okay, saya-saya no? Pagbigay tayo sa ating mga parents. Okay. Wala naman na ako mama kasi maga na maalam yung aking mama. Uh, six years old pa lang ako. So, yung papa ko na lang, mayroon na siyang kinakasama, pangalawang pamilya. O di, mayroon din akong kapatid doon. Basta yun. O siya.